Umagang kay ganda sa probinsya. So umaga kami naghanda dito guys kasi ngayon nga kami maligo sa dagat. So ayan, maaga kasi sila naglechon kagabi guys. Alas 11 pala ng madaling araw. Ah, alauna ng madaling araw. So naglechon na sila si Papa. Andyan si yung tatay, yung tito ko, si Papa. So ayan. Go tayo guys. So andyan naman si <laughs> ayan si tita ko, andyan yung tita ko. Ayan, yung bahay namin sa probinsya. Simple lang, pero basta magkakasama ang pamilya, masayang mag-celebrate kami ng birthday ni Mother. Puntahan natin ang lechon natin. Ayan. Aga nila naglechon. Mag-vlog tayo for today's video sa ating lechon. Wala dong, magbili ka dong. Wala man gud po mag-ingon po. Di po makauna-una. Ayan man gud ako dala man nila. O dong, wala naman kanitabang og hala nabuka naman na ninyo pa. Tagkusan pa ang isa oh. Dili na magbong. Sayo man lagi kay naluto. Ingon kay dugay maluto. Ay, yun na po ninyo yung yawit-wit diha. So, usa man sila ng gabi. Dugay man kain ng
Ano ni diri oh.
Okay naman na diha, good.
Mapagod mo ni.
Ay, oo nga. Ya, wala pa man good tay tray. So, ayan ang ating lechon, guys. Umagang kay ganda. Ang lechon luto na. Yun si father, si tatay. Sila na nagluto-luto ng lechon nila dito, guys. Luto na. Ayan yung fish pan ni Dudong. Tilapia.
Gahi na nga ay sa kong giingon lima ka buok. Para sa ikuan sa butong.
Usa man ang isda nga kulay pula ma? Ay, ya.
Malitubong.
<laughs>
Ay, malitubong.
Napunta na din malitubong nga tilapia lang man. Ay, daming tilapia. Oo.
Uy, aw, tilapia din nga pula di ay.
Ang daming tilapia. So umaga pa lang. Asa yung butang? Ah, sa gilid. So iusog na daw nila yung lechon kasi sunog na daw eh, alas 6 paluto na. Alauna ba naman kasi ang madaling araw sinimulan. Tulog ang mga dudong. Tulog pa, ayan. Pakain na sila ng tilapia nila. Si Dudong Edgar. Daming tilapia ah.
Lamig uling oh. Ingat kay uling.
Uy, mura na yung pakaon mo dong. Di pa rin pakaon kanon dong.
Gamay po dong ay, yung pakaon dong. Taga ginamos.
Dalawa ang tilapia.
Wala man ako anak na pa nag-agas pa oh. Eh, naluto na nila ang bikol.
Luto na?
Butong, butong.
Butong na lang kulang.
Kuskus tag butong.
Wala pa man ang lechon train naman po.
Ito natulo naman gud oh, wala agas-agas oh.
Yan na, tayo na.
Ay, ora. Mahayang. Ama,
Pwede na inana dong, oh, ang porma dong.
Oh, nag-agas oh.
Ay, kiskisan niya.
Igo igo kay init pa kayo.
Abi bang kasi ya.
Anak video dong.
Hindi ay. Panay.
Malapit pa to, oh. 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 Dapat dito pa din yan sa ano, oh, malayo. Sunog pa rin yan dong. Dong, masunog pa dyan.
Dili na na.
Di na? Okay na na dong. Kita na po kang... Nagpakain pala si Bunso, guys, ng manok nila pang sabong. Nagulat ako, may nakita ako dito ng kalapati. Ayan. Nasa laag lang yan dito yan, guys. Dumating lang daw yan bigla. We, di ako naniniwala. Ayan, oh. Tapos nakikikain daw ng pagkain sa manok. Kung bakit hindi binigyan? Eh, gutom. Nagagalit yung manok, ayaw niya mabigyan ng pagkain. <laughs> Ah, dalawang kalapati. Taba, ah. Hoy! Psst! Chick! Ano ba yung ginawa mo, Chick Chick? Inaway mo na si kalapati. Chick! Oh, nasa farm tayo, guys, sa mga pangsabong, guys. Pakain dyan si Bunso. Dong, daghan mo lang yung kalapati mo, Dong.
Dili mo ito ba? Malayaw. Layas na layas.
Ha?
Tugpa na dili oh.
Ganun po sila diri sa may mga manukan.
Usi tao na.
Umagang kay ganda, guys. So nandito pala ako sa may malapit na sa sapa, sa ano. Dito nanguha kami ng ano guys, buko. Si Father ang nag-akyat. So sabi ko mapunta ako dito kung mag-inom ko ng sabaw maaga, ba maganda pang gamot sa UTI. Ayan. Nagawa na sila ng buko, guys. Si Mother at si, ayan, si Father. <laughs> Si Father, nag-akyat si Father. Ang buko umaga pa. Ayan, si Mother at si tiyahin ko. Nagawa na sila ng buko, guys, for the win. Mahingi din ako ng sabaw, ma.
Dito, dito rin.
<clears throat>
Buak naman ako tanan.
Wow, maagang.
Walik sa dami itong gibilin.
So time check, 6:49 AM. Nagkuskus na tagbutong, guys, para magawa ng buko salad. Ayan.
Katong kari.
Nag-request ako, guys, maghingi ako ng sabaw. Father, bigyan mo akong sabaw, Father. Mainom ko sa'yo sa kabuntago ng sabaw ng... Na! Magdala kong isa pa kay mag-inom tong isa og butong sabaw.
No.
Ay, hala, parang kulang. Ayan guys, mag-inom ako ng sabaw ng buko guys para panglinis ng ating kidney. Ayan. Dagdagan mo, Papa, kulang yan. Kulang. Yan guys, nagpunta ako dito sa baba ng kalupaan nila ng lolo namin. Nanguha kaming butong. Isang buko guys, sabaw, okay na.
Butong dai, oh, sabaw.
Laban sa buso nga si suot-suot na rin
Binuksan ni mother guys yung buko ininom ako ng sabaw. Ayan. Para gawing buko salad.
Ugasan, ugasan din ito. Pas gari ko, ugasan ko di oh.
Sabaw.
Nalagkot, nalagkot mo na.
Ay, naaman dito sa basalandahan dito na lang kumuha og sabaw.
Uy, nakaw. Ikaw, isod sa kuwan sa ingon.
Hindi, imno ni Dudong.
Oh.
Dudong Marlon.
Marlon Santulon.
Isod sa kitchen.
Inom pag Santulon, may in ko yung dalay.
Ah, last minute change sa iyang mind kay uban. Di na hulahi ko, nahulahi na lang mi.
Kay pag impake nimo ana siya mo na po siya.
Oo, wala man siya impake godaan.
Nga di mo na nalit ka kay.
Oo.
Dapat ito wala pa ka kuan, impake na kadaan.
Ay, di gali siya mo uban.
Kay ready na, irit na nito man sa kay sisi. Kay karon ko tayo nagmukuskus na. No, kinsa na ni ko.
Kulang pa na.
Kaya kong gihap.
Di man kay i-ref man na to na og dili pud mahurot pagkaugma, oh, dili pa man mi.
Si
Oh, ang birthday girl ang magtimpla for today's video. Happy birthday to you. Walay manok. Jug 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 walay manok. <laughs>
Ha? Pink san. Pink. Oo.
Ah. Oh, magbuko salad kami for today's video para sa aming birthday girl. Happy birthday, walay manok. Oh, sugar.
Ay, pa. Ha?
Carton. Ma, carton yung gidala ni maghapon, ma.
Ay, itong iba itong Para itong nen siya dayon atong litson tong karton.
Mo daw to ipa. Oo. Asa man ang karton, ma?
Ila na bang giaswat na.
Uy, murag duha ra. Sakto ra siguro na tiyo. Isa ra jud te. Ito pati.
Ayo san.
Ay, okay man siya no. Amo.
Ay, ang Nestle cream pa nasa ref.
Uy, ang ice, di ka nang dag ice na day oh.
Dito na lang siguro butang ang ice ya.
Buta man da para mabugnaw ha.
Di man kay mawala man ang lami.
Naday malana ba anang ice?
Ha?
Sige, masyado mo.
Niluto ta gabi na tinog ibutang na lang sa ref.
Ang, sakto ra mo puro ko ice day.
Kana. Ha?
Daghanong ice, lima makawok na tapay duha dito. Ako magdala ko tubig. Eh, may paper.